Hello, hello, Libra Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot P H. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo at hindi bitin na monthly reading for September twenty twenty-five. Naku, napakamaulan po ngayon, Libra. Hopefully po safe kayo with your family and friends. So keep safe and uh, stay healthy po mga Libras dyan. Kunin niyo lang po yung mga ka-resonate kayo ha, and leave the rest. Use your intuition para makuha niyo po yung para sa inyo. Okay po? Meron pa po tayong isang tanong, isang sagot portion later sa dulo po ng ating reading. Kung meron kang pangmalakasang isang tanong, you can ask that at the end. Sa isip lamang po, huwag niyo po isulat sa baba. Sekreto lang natin yan. And I will answer that sa dulo po. So stay tuned for that. So Libra, thank you again for all of your donations. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads, maraming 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 salamat po sa iyong generosity, for your kindness, for your love sa ating channel every time na meron po tayong free reading for Libra. So from the bottom, bottom of my heart, thank you again po for not skipping the ads. So Libra, ano naghihintay sa inyo ngayong buong September twenty twenty-five? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Two of Cups. Beautiful. In the area of what you want, you have the Ace of Cups. Wow, lovely. In the area of what's affecting your current energy, you have the Page of Pentacles. Ay, no. In the area of what you need, you have the Page of Pentacles. What you want, what you need. In the area of what's affecting your current energy, you have the Page of Cups. Kaya ko pa ba? Kaya ko pa naman. <laughs> In the area of your near future, you have the Page of Wands. Sobrang lamig kasi, Libra, super malamig, maulan, malakas ang ulan dito, maputik. Nako. Kaya minsan parang ang sarap matulog, <laughs> ang sarap magpahinga. In the area of your challenge for the month, you have the Ten of Cups. Ooh, interesting. In the area of your fortune, you have the Three of Pentacles. Wow, lovely. This is beautiful. In the area of your divine messages, you have the Six of Swords. Beautiful. Ito outcome mo for the month, Libra, ito yon, patulay na October. Ano kaya ito? Mamaya sabay-sabay siyang bubuksan at the end of our reading. Pero before of all of that, ano muna lingering energy in your background? You have the Queen of Pentacles. Okay, this time around, uh, Libra, tinatawag ka ng spirits mo to really cultivate and nurture. Nurture, pangalagaan yung mga bagay na meron ka. Probably it's all about your um, finances. Ngayon, kailangan talaga maging matyaga ka at saka maging madiskarte ka daw sa paghahanap ng mga pagkukunan. Halimbawa sa uh, pagkain, sa bills, sa inyong mga pangailangan sa pamilya, sa pagpapaaral sa anak. Ito yung buwan na talaga maka-cultivate mo, ma-nurture mo yung pera. Meron sa inyo, halimbawa, may negosyo, merong inaalagaan na sideline, lalago yan. Because Queen of Pentacles is all about um, multiplying your resources, multiplying your money, multiplying whatever na blessing na meron ka. So ngayon, sabi ng spirit guides mo, mag-focus ka dyan, maupo ka, um, aralin mo kung kailangan aralin, tapos talaga nakatutok ka, parang ganyan. So, ang armas mo para sa buwan na to, Libra, in your energy, kailangan alagaan para lumago, para yumabong, okay? So, may yayabong this time, may lalago, may lalaki, merong magkakaroon ng magandang magandang epekto sa buhay mo. Ang kailangan lang talaga, attention mo at saka care, care, time, and affection, okay? Para lumago yan.
So, at the center, you have a Two of Cups. Napakaganda. This month's all about connectivity, communication, okay? Most especially in your planetary alignment, uh, Libra. Uh, this is a time for romance. Ito po ay uh, soulmate card. So, meron sa inyo dyan na kung naghahanap ng pag-ibig, yes, yes, yes. Time talaga to flir- for flirtation and uh, getting to know other people. Pero kung sa iba naman sa inyo na meron ng relasyon, sabi ng spirit guides mo, ito yung panahon na titibay ang ugnayan, titibay ang pagmamahal, titibay ang kilig at uh, commitment sa inyong mga partners. Kaya napakaganda for you. Kasi po si Mercury, sa planetary alignment mo, si Mercury joins Sun. Tatapat siya kay Sun on September two. Kaya yung mga flirtation, yung mga ugnayan, mga dating-dating, mga pakikipagkita or pakikipag-date, ganyan, ay magkakaroon ng magandang ayos yan. Especially here, this is also a card of communication. Kaya kung meron ka mga ugnayan, talking, talking stage, or chat-chat kayo, ganyan, para magiging maayos ang ugnayan ninyo, magkakaroon kayo ng magandang komunikasyon. Okay? Sabi ng spirit guides mo, this is also on the twenty-first naman of uh, the month with solar eclipse at the end, almost dulo ng September, you will have the significant life events. Ano? Uh, when it comes to your uh, engage, parang engagement, ganyan, or marriage, or new partner, talaga makatagpuan mo yung taong para sa'yo. Most especially, tatlong, uh, tatlong cards pa na nagsasabi, uh, actually lima, limang cards na nagsasabi na parang yes, may, may new love life, may new kaganapan sa pag-ibig. Kaya po sa mga Libra dyan na naghahanap ng pag-ibig, congrats, meron, may darating para sa inyo. Pero para sa iba naman na hindi love life ang, ang hinahangad sa reading natin na ito, nakikita ko talaga kontrata, negotiation, mabebenta rin dapat mabenta, mabibili yung dapat mabili, yung kontratang pipirmahan nandyan na, yung magandang negotiation about interviews, training, maganda yung magiging labas nito. So the answer is yes. Ha? Sa mga naghahanap dyan na may, may marating pa ba yung kontrata, yung inaasahan ko bang uh, interview magaganap? Yes, it will be, it will be given to you. Maganda ang outcome for you. Okay? A Two of Cups being clarified by, you have the Wheel of Fortune. Wow, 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 wow. Wheel of Fortune is all about talagang swerte. Swerte, swerte, swerte. Changing your luck, changing your fortune, gaganda na, kumbaga. So kung ito man ay love life, congrats po. Talagang maganda ang takbo ng love life mo. Kung ito man ay trabaho, negosyo, yung inaantay mo na magandang resulta nandyan na, lalago na yung bagay na gusto mo malago this time. Halimbawa, negosyo, yung trabaho na matagal mo pinilahan, yung mga, uh, dip, uh, uh, mga negotiation or kaya agreement na parang ang tagal-tagal, bakit ganito ang haba-haba na proseso, gaganda na yan. Makukuha mo na yung kanilang matamis na oo. Meron naman sa inyo na parang dati may, ka- may kasamaan na loob, may kaaway o may kaproblema. Parang magkakabati na daw kayo this time and talaga meron kayong diplomacy and agreement, malinaw na kumbaga. Magkaroon na kayo ng clarity na okay, okay na tayo, uh, magkaunawaan na tayo kumbaga. So doon papasok na yung swerte kasi nalinis na kumbaga yung mga mabigat na harang sa mga bagay-bagay. Kaya makapagtuon ka na ng maraming oras mo sa mahalaga para lumago na yung kaperahan mo, lumago na yung fortune mo sa buhay mo. Okay? Napakaganda for you. In the area of what you want, you have the Ace of Cups. Yes, some of you naghahangad ng bagong pag-ibig.
Naghahangad ng bagong taong darating sa buhay ko para magkaroon ng saysay at buhay ang mag- magkaroon ng saysay at buhay ang buhay ni Libra. <laughs> No, parang you are now having this um once in a lifetime or a change in your um love aspect. At darating yan. Okay, nakita ko talaga in your planetary alignment, uh, romance is really really blockbuster sa buhay mo this time. Kaya huwag ka matakot, huwag ka mag-alala, everything will be fine. When it comes to your career, may papasok na bago kang bagong posisyon or bagong assignment na nakita ko na parang ikaw yung punong abala, ikaw yung uh, magiging leader, or ikaw yung parang uh, magkakaroon ka ng pagkakataon na ipamalas yung galing mo, ipamalas yung husay mo. Kaya parang ito yung pagkakataon na gawin mo na, ha? Husayan mo na. Kasi parang once in a lifetime opportunity ito na kapag napansin ka ni boss, naging successful yung assignment na yan, yung task na yan, ito yung panahon para lumago ang kaperahan mo. Parang aumento sa sahod or tataas na yung posisyon mo. Kaya yakaping mabuti yung opportunity. Uh, huwag ka masyadong ma- mahirapan. This is also a great time for courage, tapang, magkaroon ka ng drive to pursue your goal because Mars is entering Libra on September twenty-two. Kaya ito yung pagkakataon talaga na kunin. Kunin yung mga magagandang bagay na magpapalago sa buhay mo. Okay? Ace of Cups is being clarified by you have ay magpakuha, you have the Nine of Cups. Wow, alam mo na Libra, kung lagi po kayo nanonood sa reading ko, alam mo na kapag lumalabas si Nine of Cups, this is a confirmation na kailangan mo na mag-wish. So close your eyes, meditate, and uh, idasal mo na yung prayer mo kung yan ay specific, very, very mahaba, pwede mo rin i-pause ang video. Because your spirit guides and angel guides are hearing the frequency and energy of your prayer, mas mapapabilis ang pagtaas niyan kay God sa universe, kaya idasal mo na. At balik ka sa video ha kung tapos ka na magdasal, okay? So, Nine of Cups, yes, you want to be fulfilled. Gusto mo na makuha yung magpapa-spice, magpapabago sa buhay mo. Meron kang dinasal, sabi mo, God, ito na po yung kailangan ko. Ito lang po yung pinakahinihiling ko. Sobrang saya na po ako. Please, ibigay mo sa akin to. Parang ganyan. So, you have really a wish or a prayer na talagang magpapaligaya sa iyo ng sobra-sobra. Pero ngayon, hintayin mo, nag-align ang lahat sa buhay mo, and it will be given to you. Congratulations. In the area of what you need, you have the Page of Pentacles. Si Page of Pentacles, sinasabi ito na talagang, yes, may bagong darating. Trabaho, uh, may darating na bagong love life na parang apple of your eye, parang, uy, ang gwapo naman niya, ang ganda naman niya, parang ganyan. So, talagang merong uh, head over heels ka, kumbaga, sa taong ito. At talagang ito yung pagkakataon na ile-level up mo. Some of you, nakita ko proposal, no? Parang may proposal talaga eh. May proposal, may marriage, may engagement, talagang bagong yugto ng buhay mo when it comes to your love life. But for some, sa negosyo or trabaho, talagang mag-move yung work sa'yo, no? Because September twenty-second, September twenty-two, ay talagang yung sun ay mag-move sa iyong work zone. Ibig sabihin, talagang may paglago sa trabaho, magiging busy ka. Kaya sabi ng spirit guides mo, make this your top priority. Okay? Make this job, this endeavor, or this, this love life your top priority kasi ito yung bagong papasok na magbibigay sigla sa buhay mo ngayong buwan na ito. Kaya maging matapang ka, especially Mars entering Libra, you need energy, you need courage, tapang at sa kalakas ng loob, enerhiya, stamina kumbaga. Because talaga mag-drive ka ngayon patungo sa future goals mo. Okay? Maganda ang future ng goal mo, kaya ngayon parang, parang tinatanim mo na yung blessing, tinatanim mo na yung panimula para lumago yan ng malaki. Okay? Kaya kailangan talaga go sipag pa, sipag pa, because it will be good for you. Okay? Page of Pentacles being clarified by you have the Four of Wands. Anong sabi ko kanina? Talaga marriage, proposal, may celebration kasi someone is getting engaged or talagang may kasal or renewal of vows. Nakita ko yan. Kung dati parang sa West lang kayong kinasal, ngayon parang engrande na, gusto nyo ikasal sa simbahan. O ngayon parang uh, thirty years na kayo, twenty years o fifteen years, parang gusto nyo na mag-renew ng vows nyo. So parang napakaganda ito for those na may love life. But for some, talaga namang itong blessing na darating for you. Itong bagong trabaho, bagong opportunity, or bagong pera na yayakapin mo, ito yung magbibigay sa'yo ng paunang, paunang tanim para yung goal mo matumbok mo na. Halimbawa, mapag-aral si bunso, o kaya makalipat na ng bahay, makabili na ng bahay, o kaya talagang magkaroon na na makabukod na, parang ganyan. So, talaga yung milestone na hinahangad mo, Libra, yung bagong yugto ng buhay mo, maabot mo ito. Kailangan lang talaga i-prioritize mo to, tong bagong trabaho, tong bagong pagkakaabalahan para makaipon ka o para mapayabong mo to, para makaabot ka dito, okay? Napakahalaga niyan for you. Focus, focus, and the celebration will be yours, okay? In the area of what's affecting your current energy of the Page of Cups. Ngayon, sabi mo, naghahanap ka ng maraming maraming paraan, naghahanap ka ng maraming maraming lusot or diskarte para tong ugnayan na to, tong um, communication or um, uh, negotiation sa isang trabaho o sa isang love life, ay magkaroon ng magandang outcome, no? Lahat ginagawa mo, sabi mo, hindi ako pwede magsayang ng oras, hindi ako pwedeng malingat dito, kailangan nakafocus ka, no? But for some of you, nakita ko talaga ine-enjoy mo. Para ka ulit bata na parang, uy, kilig-kilig, parang sobrang saya mo kasi parang nanumbalik yung kabataan mo, parang naging bata ka ulit, parang naging fresh ka ulit, parang ganyan. But for some talaga nakita ko na this love life or this new connection, soulmate connection, talaga nagpasigla ng buhay mo. Parang nawala yung mga frustration, nawala yung mga takot, nawala yung mga pagka-boredom ng buhay mo dati. Kasi parang dati walang kulay, black and white lang, parang bored na bored ka na ngayon, nabuhayan ka, parang ganyan. But for some talaga tong tra- trabaho na to, sa ibang Libra dyan na may trabaho, may hinahangad na bagong aumento sa sahod or promotion o meron kang negotiation for a new job, sabi ng spirits mo, it will go in your favor. Basta galingan mo lang ha, maging maparaan ka, maging madiskarte ka, maging playful ka, and um, sabi rito parang Gawin mo doon ng magaan. Kasi parang yung aura mo daw medyo mabigat, medyo parang seryosong-seryoso, parang kubado ka na, parang uupo ka sa interview, sobrang seryoso mo. Pagaanin mo yung aura mo ha, pagaanin mo yung kilos mo para lahat sila mak- makita nila yung charm mo, yung charisma mo na parang, uy, si Libra, very, very attractive. Parang siya yung uri ng tao na masarap kasama, parang ganyan. So, the workplace will be good, will be good for you. Basta gaanan mo lang, maging, maging, maging playful ka lang, be, be a kid again, parang ganon, no? Para yung energy, yung frequency, gumanda, umayon para sa'yo, okay? The Page of Cups is being clarified by you have the Emperor card. Yes, harapin mo to ng buong tapang. At saka, ano sabi, magpakawais ka lang eh. Parang kung meron ka man doon na hindi naiintindihan, itanong mo. No? Huwag ka mahiya magtanong kasi katapangan din yun. Huwag mo isipin na mahina ka o hindi ka magaling ka pa nagtatanong. Nako, para lang yan sa mga ano yan, maigaw yan. Pero ikaw, dapat mong i-admit sa sarili mo na pag kailangan ng tulong, ask for help. Pag kailangan ng guidance, ask for guidance. And sabi rito na yung mga paraan na naiisip mo, yung mga idea mo, mga, mga out of the box mong mga plano o mga naiisip na paraan, tapangan mo, i-execute mo. Kasi baka yan yung makatulong sa'yo. Most especially, kailangan mo maging creative, kailangan mo maging maparaan, saka madiskarte para tong ugnayan na to maging maayos. Kung date man yan, ako, galingan mo. Kung ano naiisip mo na pwedeng isuot, gawin mo na because kailangan talaga ng katapangan in your part para ma-execute yan. Pero kung may mga interview ka, may mga uh, job, job application ka, o kaya ugnayan or negotiation, kailangan mo maging matapang na, na simulan or gawin yung plano mo. Kasi meron sa atin, maganda yung mga plano pero hindi ginagawa kasi takot, natatakot mag-fail, natatakot baka pagtawanan, baka mapahiya. Pero ang ganda sana. So ngayon, have a courage na i-fight mo yung mga uh, plano na yan, okay? In the area of your near future, you have the Page of Wands. In the near future, yes, the job will be yours. After this interview, near future lang to ha, pwedeng after two weeks, after three weeks, after a month, talaga makukuha mo na yung magandang resulta at iyong iyo na tong trabahong to. But for some, talagang sobrang busy mo. Niyayakap mo yung oportunidad, niyayakap mo yung bagong taong ito, baka love life talaga ito. Nakita ko na siya yung apple of your eye. Ibibigay mo lahat sa kanya. Uh, adventurous siya, no? Siya yung uri ng tao na parang gigising sa tulog mong diwa, parang ganyan, na parang siya yung uri ng tao na maplano, uy tara, pura tayo dito, pura tayo dyan. Napaka eh, surprising niya, napaka-exciting niya lagi kasama, parang ganyan. So, parang ikaw, uh, na- nahahawa ka sa excitement niya, sa energy niya, sa stamina niya, na parang, sige, puro tayo dyan, puro tayo doon, puro tayo dyan. Nagiging adventurous ka, no? Nagiging palaban ka, lahat sinusubukan mo, lahat ginagawa mo, no? Parang ito yung panahon na nag-e-enjoy ka na sa buhay mo with this person. But for some na hindi naman love life, nakikita ko talaga na this time around magiging adventurous ka when it comes to your career. Parang dati, nakakulong ka lang dito, sabi mo, ito lang ang kaya kong gawin, dito lang ako. Pero dahil in the near future, you have the Page of Wands, tumatapang ka na. Nagiging ano ka na, adventurous ka na. Gusto mo na ng growth, gusto mo na ng pag-andar, paglago. Kaya sabi mo, palalakihin ko yung pera ko, palalakihin ko yung ipon ko, palalakihin ko yung future ko. Kaya ngayon, kailangan ko na maging matapang at mag-try ng mga bagong bagay na talagang bibigay sa akin ng advancement. Kasi dati, Narinig ko ha, parang ma, ma, ma ano ka dito eh, ma, mapapagod ka sa ginagalawan mong circle. Parang ito lang yun, paulit-ulit, dito lang ba talaga ako? And then boom, in the near future, sabi mo, hindi eh, meron pa ako mararating. Pwede ko pang gawin yun, pwede ko pang gawin yan, pwede ko pang gawin to. Tatapang ka, magiging adventurous ka, at magiging advantages mo yan kasi makikita mo kung ano yung bagay na per- meron ka pa, kung ano yung bagay na pwede mo pa makuha, hanggang saan ang kaya mo maabot, at ano pa yung mga skills mo na natutulog dati, pero ngayon ma-rediscover mo, okay? The Page of Wands being clarified by the King of Swords. Yes, King of Swords is a king of might, king of the mind, and king of action. Ibig sabihin, kung ano yung naplano, kung ano yung strategy mo, kung ano yung balak mo, a-actionan mo to. Walang makakapigil sa'yo, no? Parang ikaw yung uri ng tao na, sige, gawin natin yan, sige, puntahan natin doon, sige, try ko yan, try ko yan. Parang napaka-adventurous mo. You're the kind of person na ayaw mo magpaka-boring, ayaw mo maging killjoy, ayaw mo na upo ka lang dyan at panonoorin lang sila. Hindi, sasali ka doon. Parang ganyan, no? Very, very, ano to eh, parang decisive moment for you na time na para bumitaw sa playing safe, bumitaw sa paupo-upo lang, sasama ka talaga doon, makikihalubilo ka, parang ganyan. So ngayon, sabi ng spirits mo, magkaroon ka ng tamang aksyon ha, para hindi masayang yung, yung ginagawa. At saka, sabi rito, palaban, palaban, wag uurong, wag uurong, at saka huwag kang papapigil sa mga taong nega. Para ito yung pagkakataon na kilalanin mo yung mga truth sa buhay mo, yung mga taong dapat mong samahan at yung mga taong hindi, okay? In the area for challenge, unang-una, you have open your heart to joy, joy and delight. Yes, buksan mo ang puso mo sa mga kaligayahang papasok, sa mga bagay na magpapatubo, magpapa-advance, magpapa-grow sa buhay mo. Kaya just enjoy your life. Huwag ka matakot. Especially here, be a child again, magpakasaya ka, um, namnamin mo yung magandang bagay. Huwag kang mahihiya o huwag kang Huwag mong i-guilt yung sarili mo na, hayla, masyado yata ako masaya. Hindi, okay lang yan. Be happy, everything will be fine. Another message, you have gates of triumph. Success expands in your life. Yes, yes, ito yun. Talagang success. Maabot mo yung tagumpay sa isang bagay, sa isang milestone, yung finish line matutumbok mo, at magbubukas yan ng mga pintuan pa in your future. So napakaganda for you. Especially here in the area for challenge, very interesting, you have the Ten of Cups. Nakita ko talaga dito na this time around, Libra, ay bigyan mo ng chance yung sarili mo na kumalma, ano? Because Mars is entering Scorpio on September twenty-two. Kaya pinapaalalahanan ka ng iyong planetary alignment na magkaroon ka ng deep intimacy o pagkakaroon ng magandang magandang ugnayan with your family. Okay? Uh, ayusin mo yung mga gusot-gusot sa pamilya, kung may away may man, meron mang hindi pagkakaunawaan, ayusin na yan ha. Babaan ang ego, babaan ang galit, okay? Sabi rin ng iyong planetary alignment, this is not time for aggression. Uh, wala kang time for aggressive moments sa iyong mga loved ones, okay?
Kung may toxicity, hayaan mo na. Kung may mga bagay na huwag na i-big deal, huwag na i-big deal, okay? Pahalagahan ng harmony and love for the family. Ito yung moment na yon. Tong buwan na to, susubukin ka niyan, okay? Challenge mo to na baka may gusot, gusot o away sa pamilya o sa mga kamag-anak, kailangan ikalma ang puso, huwag agad sasabog, okay? Importante itong maintindihan mo. Most especially, um, sa Mars mo, pupunta yan sa, mag-enter yan sa seventh house mo on September twenty-two. Kaya kontrolin mo ang anger mo at i-avoid mo lagi ang conflict, especially sa mga loved ones mo, okay? I-avoid ang conflict. Ten of Cups being clarified by, you have the Chariot card. Yes, kapag may mga bagay na problema, dumaan ka na lang. Uh, lagpasan mo na lang. Huwag ka lagi mag-i-stay sa negativity. Huwag ka mag-i-stay sa mga problema. Halimbawa, si nanay, ito yung problema niya lagi sa'yo. Hayaan mo, lumagpas ka na lang. Just go on with the, with the things. Huwag ka mag-i-stay doon sa drama. Lagi ka mag-move forward. Pag may sinabi, palagpasin mo na lang para hindi masira yung harmony sa family. Kasi may mga bagay na away, gulo, pero na-realize mo, ay, mababaw lang pala yun. Dapat pala pinalagpas ko na lang. Dahil pinatulan mo, ayan, lumaki tuloy, lumaki, lumaki na lumaki, naging komplikado, nasira tuloy yung mga ugnayan. Kaya ngayon, kung kaya mo namang umiwas, umiwas ka na, okay? In the area of your fortune, napakalakas na po ng ulan. Hopefully po ay safe kayo, Libra, na nanonood ngayon. Stay safe, stay dry, at sana po sama-sama kayo ng family nyo. Sa fortune mo, bigyan kita ng tatlong cards. Unang-una, beware of hidden truths. They will soon be revealed. Yes, sabi ko sa iyo, di ba kanina, panghawakan mo yung mga truth sa buhay mo, putulin ang ugnayan kapag nakita mo na yung mga katotohanan, actionan mo agad. Pag may taong hindi totoo sa'yo, let go. Wag mo, wag ka na maghumingi ng uh, explanation, wag ka nang maupo doon at pag-usapan. Kapag alam mong niloko ka at sinaktan ka, bumitaw ka muna. Always choose your peace kaysa mag-engage sa conflict, okay? Another message of a new chapter is beginning. Embrace the change. Yes, talaga may new chapter ka with the Ace of Cups, with the Page of Pentacles, with the Two of Cups, meron ka pang Page of Cups, and then the Page of Wands. Talaga may bagong darating. Bagong-bagong blessing, pwedeng love life o career, na talaga magbabago sa buhay mo. Congratulations. Another message you have, a serendipitous event will bring you joy and success. Yes, meron daw mga unexpected na mga bagay na mangyayari. Akala mo lugi ka na, akala mo talo ka na, biglang boom! May biglang liko, ay, hindi ka pa talo, ay, hindi ka pa lugi. May biglang nag-arise na magandang sorpresa. Ito yon with the Page of Cups. May sorpresa ka this time na magpapagana, magpapasigla ng buhay mo. So, congratulations. Ang fortune mo, you have the Three of Pentacles. Three of Pentacles all about collaboration, communication, uh, being heard, being seen. Kung meron kang idea, ilaban mo yan. Kung meron kang plano, i-share mo. It's time for collaboration, pag-uusap, no? Teamwork, kumbaga. So kung meron kang mga group work or mga um, task with a group sa iyong trabaho o sa pamilya, ito yung pagkakataon na makisama ka, makipag-ugnayan ka, makipag-dig in ka doon at makipaghalubilo ka para matapos yung proyekto o yung ginagawa mo.
Alam mo, uh, Libra, in your astrology and planetary alignment on September twenty-two, Sun, yung araw, moves into your work zone, asking you to be a leader. Yes, ito yung pagkakataon na magiging leader ka daw o parang meron kang leadership role sa isang pamilya o sa isang lugar o sa isang trabaho na kinakailangan talaga ng galing mo, no? <clears throat> Parang marami kang responsibilidad at obligasyon this time at parang ito na nasa spotlight ka na daw eh. Parang ito yung pagkakataon na ipamalas mo yung galing mo at uh, ito yung magpapaangat sa'yo. Nakita ko after this task, after this assignment or work na gagawin nyo, dahil ikaw yung punong abala, magkakaroon ka dito ng recognition and uh, reward at magpapatubo yan sa iyong posisyon, sa iyong trabaho, sa iyong kaperahan. Kaya go push kung merong mga leadership role this time, sa grupo, sa trabaho, sa pamilya, kunin mo kasi magiging maganda ang outcome niyan for you, okay? The Three of Pentacles being clarified by you have the Queen of Cups. Yes, talagang puso ang mangyayari dito. Listen to your intuition, ha? Kung meron ka mga gagawin na trabaho or parang ikaw yung ikaw yung naka-assign, <laughs> parang ganyan. Sabi ng spirits mo, kunin mo, gawin mo, at i-enjoy mo lang. Just enjoy the process. Everything will be fine. Everything, everything will be good. At baka magugulat ka pa kasi, ah, kaya ko pala. Ah, magagawa ko pala. Magaling pala ako dito, parang ganyan. So, mas kikilalanin mo yung sarili mo, mas huhusayan mo pa. And tutubo yan, lalago yan in your part. Lumalakas na po ang ulan. Hopefully po ay naririnig mo pa ako. Napakalakas talaga ng bagyo ngayon. Kaya um, hopefully po ay mag-concentrate pa rin tayo. Continue our reading and uh, you, lawakan mong isip mo and we will read pa more in your cards. Okay? In the area of your divine messages, you have you're very close to achieving your goal. Wow, wow, wow. Close ka na daw sa pag-achieve mo ng goal mo this time. So congratulations. Ilaban mo pa yan. Malapit ka na talaga sa finish line mo. Here, oh. Yung finish line mo malapit na. Kaya tapangan mo pa, husayan mo pa, aralin mo, make this your top priority para tumbok ka tumbok mo yung good outcome this time. Another message you have, your commitment is being tested. Ooh, interesting. Talagang kailangan talaga mag-commit ka daw dito. Ilaan mo lahat ng effort mo, time mo, pagod mo para maganap na yan, okay? In your divine messages, you have the Six of Swords. Sabi ko sa iyo kanina, di ba? Kung meron kang mga away, gulo, or conflict, time na to para bumitaw ka, para umiwas ka, lumayo ka. Hindi to, hindi daw worth it ang pagharap sa mga conflict. Kaya lagi mong piliin ang katahimikan ng buhay mo, okay? The Six of Swords is being clarified by you have the Three of Swords. Yes, lalo na kung very, very painful, kung super, super mapanakit na at very, very toxic na, umiwas ka na lang kaysa makipag-engage ka, kaysa harapin mo, kaysa maging aggressive ka din. Huwag mo daw labanan ng apoy ang apoy. Okay, Libra? Kailangan ngayon cool ka lang, relax ka lang, at huwag mo hayaan na yung mga mapanakit ay maka-apekto sa'yo at makasira sa'yo. Okay? Napakahalaga yan for you.
Ang outcome mo ito, but first bigyan mo na kita ng fortune cards. Unang-una, you have goldfish, increase in material wealth or spiritual growth. Wow! Lalago daw yung, ang iyong kaperahan this time. Like I said, meron kang mga magagandang papasok sa buhay mo, kaya go push, gawin mo na yan. <clears throat> Pati na rin yung spiritual na power. Para napaka-intuitive mo ngayon, meron ka mga intuition na matapang at matalas, okay? Another message, you have dark man. Lalaki daw na moreno o maitim na parang kailangan mo daw kausapin this time. May concern daw sa kanya, okay? Another message. <clears throat> Another message, you have camel. Persevere and you will overcome problems. Wow, magsipag ka lang daw, makatapos mo yan, okay? Magiging, ma- magiging fruitful yan for you. Another message, you have fair man. Oh, lalaking misti, lalaking mistiso o puti ang buhok, tapos lalaking moreno. Kailangan mo daw kausapin, mga lalaki sa buhay mo, at meron daw concern sa kanila, okay? <clears throat> Ito ang outcome mo, Libra, at the end of the month, bago tayo tumuloy na October. Ano kaya ito? But first, ihanda mo na ang iyong isang tanong, isang sagot, ha? Sasagutin ko po yan after this. So, ang outcome ni Libra, yakapin natin ang lakas ng ulan. Napakaganda pakinggan. Ang sarap-sarap sa pakiramdam para nakaka-relax. Ang outcome mo, you have the Three of Cups. Wow, wow, wow. Three of Cups and Three of Pentacles here. three three is telling you, protektado ka at ginagabayan ka ng iyong mga namayapang ancestors. Kung meron po kayo mga magulang or lola, lolo, o mga namayapang kamag-anak, pinoprotektahan ka daw nila. So ipagtirik mo sila ng kandila mamaya, ha? Kasi they are guiding you and protecting you. With the Three of Cups here, yes, celebration is here. Nag-uumapaw na, kalag, uh, na kasayahan, may party, may gathering, no? Harvesting a good outcome, talaga may kasal, may binyagan, may engagement, merong um, nakita ko talaga may proposal or may mararating na, may outcome na yung ginagawa mo, kaya tutubo na. Whether yung negosyo na tayo mo na, or yung trabaho mo successful ang interview, yung papers dumating, so kagalakan, celebration is coming for you this month. Congratulations. The Three of Cups is being clarified by, you have the Devil card. Wow, deepest desire ito. Parang feeling ko, nakawala ka na sa hawla. Di ba sabi ko sa inyo kanina, parang nakakulong ka lang dito, ginagalawan mo lang to, biglang makakawala ka na doon. Kaya sobrang saya mo. Parang you're able to let go of, let go of your old self. Parang yung lumang-lumang buhay mo, natapon mo na yon at papasok ka na sa bagong buhay mo. Kaya yakapin mo ha, yakapin mo yung mga sinabi ko sa iyo kanina kasi ito talaga yung magpapakawala sa iyo sa lumang sistema, sa lumang buhay mo. Go push, celebrate your life. Everything from now on will be better hanggang pagpasok ng October saka November, okay? So Libra, this is your September reading. Dumako na tayo sa yung isang tanong, isang sagot, okay? So close your eyes. Concentrate on this one question. Mabilis na lang to, Libra. You have one and you have two. Bigyan kita ng angel card because your angel guide nasa tabi mo siya ngayon clarifying this question. You have one and you have two. Okay, Libra, open your eyes. Inhale.
And exhale the answer to your question. You have the Hanged Man upright, you have the Ace of Wands upright, you have no, and you have in the near future. Okay, sabi ng angel mo, hindi daw ngayon yung question mo because in the near future pa siya magaganap. Siguro may kailangan pang plantsahin, may kailangan pang ayusin, may kailangan pang ma-realize or ma-recognize. With the Ace of Wands, kailangan mo daw maging matalino this time. Meron ka pang makabagong paraan na kailangan gawin para matumbok yan because your old ways, yung mga dati mong paraan, hindi uubra ngayon. Kailangan bagong idea, bagong plano, at maging matapang ka na harapin yan. With the Hanged Man, may delay because may kailangan ka pa daw ma-recognize, ma-realize, at umupo ka daw panandalian para aralin muna. Kasi parang nagmamadali ka o parang merong minadaling proseso, kaya parang nabibigla ka. Kaya kailangan ngayon, pause muna, pag-isipan muna, aralin muna, para alam mo yung gagawin in the near future, para matumbok mo na siya at makuha mo na. Sa oras na to, it's a no. You need to think this through, Libra, okay? So that is the answer to your question. Ito rin po ang inyong September twenty twenty-five. Hopefully po nakaresonate kayo. Stay safe ha. Naul- naulan po ngayon, stay safe. Thank you again for watching hanggang dulo, Libra. I love you. This has been James of James Tarot P H. God bless everybody.